Ibang balita naman, tiniyak po ng Department of Trade and Industry na sumusunod ang ilan po sa mga micro, small, medium enterprises o yung M S M Es sa Umingan na regulasyon po at batas ukol sa nararapat na pagnenegosyo. Sa nasa thirty-five na S M or M S M Es ang namonitor po ng D T I Negosyo Center Umingan na tiyak na sumusunod sa Business Name Law o yung Republic Act Number three eight eight three. Binigyang kaalaman rin ang mga ito ukol sa nararapat na pagnenegosyo. Nakahalili rin ang Negosyo Center sa pamamagitan ng pagpapalawak ng mga capacity building programs at business development services na nag-aalok ng tulong upang masuportahan ang mga negosyante sa mga namakamit ang pag-unlad sa pagnenegosyo. Patuloy umano ang pagpapalakas pa ng D T I sa mga regulasyon, uh, regularisasyon sa lokal na pagnenegosyo at maging sa kakayahan ng mga negosyante upang lalo pang umusbong ang mga ito.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.